Tinatanaw namin isang malaking utang na loob ang inyong ginawa. Bilang Executive Vice President ng Mondragon Broadcasting, nakahanda ako magbigay ng reward sa inyo.
Naku, pera yan!
Ma'am, mula pa po sa pagkabata namin, ay pinangarap na po namin maging artista. Sana po mabigyan niyo po kami ng break.
Pwede.
Naku, ma'am, eh, pwedeng mag-cash advance na kami ngayon?
Nagbibiro lang ho siya.
Ma'am, hindi ako nagbibiro.
Nagbibiro ka lang!
Eh, nagbibiro lang ho kami. <laughs>
Talaga bang hilig ninyo mag-artista?
Oo, katunayan ho, may mga kasama pa kami sa labas, mahilig din ho.
Hmm?
Sa pag-aartista.
O di papasukin mo.
Lito Lapid!
Oh! Ay! Andrew E!
Robin Padilla!
Sabi na kayo, ha? Pikon na pikon na ako sa inyo! Eto kailangan nyo! Toothbrush!
You can all start tomorrow.
Yay! Toothbrush! Ready! Action!
Boys! Oh, mag-juice muna kayo.
Yan. Okay. Okay.
May.
Dodi?
Akala ko magiging artista kami. Bakit kami naging janitor?
Eh, hindi ko rin kasi alam eh. Hindi bale, nasa bakuran naman kayo ng studio eh. Di galingan nyo na lang para makita lang pwede rin kayo.
Oo nga, no?
May?
Jan, Jan.
Ang ibig mong sabihin, may pag-asa pa kaming sumikat?
Kung gusto nyo, pwede.
Ay, what the
Morning ho. Maglilinis lang po, maintenance, sir. Maglinis lang ho, pwede? Ito naman, di namamansin. Suplado! Oy, oy, oh. Ah!
Hmm? Oh, okay ka na. Bakit? Ba't? Ah! Eh kaya naman pala hindi ka makahinga eh. Nagpalaki ka ng ganyan sa ilong mo eh. Oh. Hindi ka pa rin makahinga.
Hi!
Ay.
Hey, those are the guys from the swimming pool.
What? Yeah.
Hi.
Bye.
Ayos ah.
Ayos ah.
Uy!
Hoy.
Uy!
Ay! Ay!
Anong ginagawa niyo dyan? Ba't hindi pa kayo nagsisimula?
Ah, ito na, ito na, ito na.
Eto na nga eh.
Teka, teka. Bakit ang liliit ng mga brush niyo?
Per ora.
Natural.
Obra maestra ang gagawin.
Siguro gusto niyo ng pakyaw.
Come on, kayong bahala.
If the price is right.
Magkano?
15 mil.
Sobra ka naman. Hold up na yan eh.
Hindi. 10,000 lang tapos kagad ito.
Oh.
10,000. O sige, payag na ako. Basta kailangan, matapos nyo yan. Dahil bukas, may mag-inspeksyon yan.
Yes, boss!
Yes, boss. Hey! Halika na.